Pag nakakita ka nito guys, kumuha ka nito and then gamitin mo itong pampaswerte sa pera po. Itong bulaklak na ito guys, ito isang napakabisang pampaswerte po sa wallet natin. Ito po ay malakas ito mag-attract ng pera. At pwede mo itong gamitin pampaswerte sa mga mananaya. Hi guys! Kumusta? Welcome to our YouTube channel. For today po guys, mayroon akong ibahagi sa inyong napakaganda po. Pag mayroon kayo nito sa iyong pitaka kasi nag-attract po ito ng pera. Nag-attract po ito ng magaan ang pasok ng pera and then unexpected na pera po ang darating sa inyo pag mayroon kayo nito. Kaya guys, if you are interested, no, watch this video until the end. Ayan, ituturo ko po sa inyo uh, paano ito gamitin at kung ano po itong bulaklak na ito. At kung kayo man po'y bago dito sa ating YouTube channel, huwag kalimutan, subscribe, and then hit the bell button for notification po para ma-notify ka sa mga next nating mga videos. Sa ating paniniwala guys, at lalo po sa pungsoy, maraming mga halaman na pwedeng magdala sa inyo ng swerte sa pagdating po sa pera. Marami po guys, dahon ng laurel at ang dami pa po. No? Maraming pampaswerte po para sa pitaka na ito po ay makatulong po ito upang mag-attract ng pera. And then na-amaze ako dito guys kasi minsan at bihirang-bihira ka lang makakita ng oregano na namulaklak. Pag once na nakakita ka ng oregano na namulaklak, kunin mo kaagad ito mga kaswerte ko. And then ilagay mo po ito po sa iyong pong pitaka. Ayan po ating oregano guys. Ang ganda niya. At bihirang-bihira ka lang makakita po ng oregano na namulaklak talaga. Guys, swerte po ang oregano sa pagdating po sa pera. Swerte ito, kahit dahon yan, ilagay mo sa iyong pitaka, pampaswerte po yan. No? At lalo po pag mayroong bulaklak. Yung oregano na halaman mo, yung tanim mo, pag namulaklak po yan, napakaswerte po yan. Kumuha ka kaagad niyan and then balutin niyo po ito sa pula na tela, ilagay po ninyo sa iyong pitaka. Ito po yung magdala po sa inyo ng swerte. At pwede mo rin itong gamitin pampaswerte guys kung ikaw ay isang mananaya. Kaya guys, kung ikaw po ay isang mananaya, kumuha ka ng uh, ganito kaliit and then balutin mo ng pula na tela guys. Pwede mo na itong ilagay sa iyong bulsa bago kayo tumaya. And then mag-wish ka, okay? So ito po guys, magdala po ito ng malaking halaga ng pera guys. And then, uh, pag halimbawa yung, uh, yung tanim mong oregano, pag namulaklak yan, alagaan mo ng maayos yan para tuloy-tuloy ang bulaklak niyan kasi may darating sa'yo na unexpected na pera na napakalaki po na hindi nyo po inisip or inaasahan na darating sa inyo. Kaya guys, uh, pag nakita mo yan, kumuha ka na kaagad. And then, ang gagawin ninyo po, pag mayroon na po kayo nito, for example guys, uh, magkataon ito na uh, may bulaklak ng oregano sa full moon, kumuha ka kaagad. Pero guys, kahit hindi full moon, okay yun, okay? Ang importante dito yung paggagawa mo. So, ang gagawin niyo po, ganito kaliit, pwede na yan. And then, Ay, uh, balutin sa pulang tila. Ang gagawin niyo po, mag-wish kayo ng taimtim dito. Kasi po, ito po, magdala talaga ito ng swerte sa inyo. Hindi lang po sa pera, pati sa career ninyo, sa iyong trabaho, at napakaganda po nito pag mayroon ka nito. Kaya minsan ka lang makakita nito at bihirang-bihira lang talaga ang isang oregano na mulaklak. Kaya guys, kung makakita ka niyan, gawin mong pampaswerte yan. Pampaswerte po ito sa lotto, pampaswerte sa mga sugal, pampaswerte sa tindahan, kahit sa trabaho po. Kaya wag po kayo mag-atubili na kumuha nito. And then, ang gagawin ninyo po dito guys, pag mayroon na kayo nito, ilagay sa, kam sa kamay ninyo po, sa, ito sa kanan po, and then mag-wish ka ng taimtim. Mag-wish ka ng taimtim sa pamamagitan po nito, ito po'y magdala po ng katuparan sa iyong pangarap. Malaking halaga na pera ang i-attract po nito. Kaya magtiwala ka at maniwala ka. Dahil minsan ka lang makakita ng ganito po na namulaklak. Kaya guys, ayan, madami tayo guys. Oh, ang laki. Ang gagawin ko po dito guys, patuyuin ko po ito. And then, ilagay ko po ito sa pitaka ng anak ko, sa pitaka ng kapatid ko. Magbigay ako sa kanila po. Okay? So, ayan. So, pwede mo rin itong gamitin pampaswerte po doon po sa iyong tindahan. Kung mayroon kang mga tindahan dyan na medyo humina ng, uh, humina ng benta, ilagay mo lamang ito. Kumuha ka nito, ilagay mo doon sa iyong lagayan ng pera guys. And then, uh, balutin mo ng pulang tila. Ito po ay magdala po ito ng maraming customer sa inyo. Kaya guys, ano pang hinihintay ninyo? Kung mayroon kang makita nito, kumuha ka kaagad. Kahit hindi mo yan tanim, humingi ka na lang sa may-ari, okay? And then, uh, gawin mo pampaswerte po. So, ayan, sana po makatulong ang ating topic ngayon guys. At kung nagustuhan po ninyo ito, huwag po niyo kalimutan i-like, i-share po, subscribe na rin po guys kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Don't forget to hit the bell button for notification po para ma-notify ka sa mga next nating mga videos. Thank you so much. God bless everyone. Bye-bye!